Bilang tugon sa dumaraming insidente at tumataas na presyo ng pagpagamot, itinaas na ng PhilHealth ng mahigit doble ang mga benepisyo para sa mga malulubhang karamdaman tulad ng acute stroke at pulmonya. Ang limit na ngayon para sa mga kondisyon na ito ay itinaas na hanggang pitumpu't anim na libong piso at siyam na pung libong piso. Upang mapaigting pa ang paglaban natin sa kanser, tinaasan ng PhilHealth ng mahigit isang libong porsyento ang benepisyo para sa pagpagamot ng breast cancer. Ang dating limit, ang dating limit na isang daan libong piso, ngayon ay ginawa na nating one point four million pesos. Ang benepisyo naman para sa colon cancer ay pinag-ibayo na rin. At bago matapos ang taon, maisasama na rin sa mga benepisyo ng PhilHealth ang chemotherapy para sa cancer sa baga, atay, ovary at prostate. Naglaan po tayo. Naglaan po tayo ng mas mataas na pondo para sa ating Medical Assistance Program. Kaya higit na mas marami pang mga Pilipino ang matutulungan nito ngayong taon.